Maganda at tinanggap na ng taong bayan yung ginawa mo, in-expose mo ito at pinaimbestigahan mo, nagpapatunay na hindi mo ito kinonsente at hindi ka kasama rito kasi common sense yan, kung kasama ka sa korupsyon, hindi mo ito i-expose. Alam po ninyo, ang nakikita kong solusyon para mas tumatag, lumakas ang Marcos administration. Kailangan merong makulong na malalaking tao na sangkot sa korupsyon. Politiko man ito or private sector. Pag ito'y nagawa ni Pangulong Marcos bago magpasko o sa ilalim ng kanyang gobyerno, mas magtitiwala ang mamamayang Pilipino. Kasi ngayon, kahit paulit-ulit na nating sinasabi na si Pangulong Marcos ang siyang nag-expose, siya nga yung nag-utos ng imbestigahan ang korupsyon. Ibig sabihin nito, siya lang ang presidenteng naglakas ng loob na i-expose ito at pigilan ito. Maraming naging pangulo, salita lang, walang gawa. Si Pangulong Marcos hindi lang nagsalita, ginawa niya. Kaya nga bumuo ng I C I para mag-imbestiga. At pinuntahan niya ang mga project kaya nagpatunay na merong scam, merong ghost project, substandard na project, nationwide ito. Hindi lang ho sa Luzon. Okay? Malinaw yan. Alam ba ninyo na parang umaabot na yata sa mahigit na twenty-five ba o thirty-five thousand? Basta mga ganun, mga thirty thousand plus na ang naisumbong sa Pangulo. Ang sumbong sa Pangulo na tinanggap ng Pangulo. Nasabi ng Pangulo ay kanyang nababasa yung mga report na yan ng taong bayan kung saan-saan may anomalya, Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya ang akin pong nakikita, kailangan magpakulong si Pangulong Marcos ng mga taong sangkot dito para maging matatag ang kanyang gobyerno, ang kanyang liderato at umabot ng twenty twenty-eight. Pasintabi na po. Kasi pag walang naipakulong at puro investigasyon lang, baka mawala ng tiwala. Sayang pag nawala ang tiwala ng taong bayan. At ako'y naniniwala may mga sektor sa ating lipunan, sibilyan man o kung anumang grupo sila, iyan din ang gusto. Big challenge ito sa Pangulo. Pag nagawa ito ng Pangulo, naniniwala ang lahat ng mga Pilipinong seryoso talaga. At yung mga nagdududa na ibang sektor, ibang relihiyon o anuman ang agenda nila, ay magugulat sila pag mayroong pinakulong. Congressman, senador, o matataas na opisyalis ng gobyerno at pribadong sektor na sangkot dito sa anomalyang ito. Kasi po, kitang-kita ng taong bayan ang ebidensya. Kitang-kita na at umamin na ang mga kasapakat. So kailangan dito pagpapakulong. Kaya kailangan talaga. Nasa kamay na ngayon ito ng Office of the Ombudsman.
Kasi ombudsman dadaan ang mga kasong ito. Kaya mabigat na trabaho yung gagawin ni Ombudsman Remulla at yan naman ay kaya niyang gawin. I-file ang kaso sa Sandiganbayan para kaagad-agad magkaroon ng warrant of arrest at hulihin sa kasong plunder at iba pa. Kasi non-bailable po ang malalaking involved sa korupsyon. Ma-, basta maipakulong kahit na under trial, okay lang. Kasi yung trial, hindi natin alam kung kailan matatapos. Ang mahalaga, may makulong at huwag dyan sa custodial center ng Campo Crame. Nagiging V I P treatment pagka ho dyan ikinukulong ang politiko at malaking tao sa custodial center. Dapat kung saan nangyari yung krimen, ang korupsyon, doon ikulong. Kung nangyari ang lagayan ng pera sa, sa Senado, sa Pasay City Jail. Kung nangyari ang bigayan ng pera diyan sa mga bahay nitong mga politiko sa, sa Pasig o kaya sa Makati, doon sa mga jail na yan ikulong. Huwag sa Campo Crame. Kasi nagiging V I P treatment yan, paulit-ulit na lang. Okay? Naniniwala rin ako na maraming militar, yan din ang gusto. Halos lahat ng militar at pulis at iba pang mga law enforcement agency, yan ang demand. Magpakulong sampulan ni Pangulong Marcos Junior Kaya Mister President, gawin mo na ito sa lalong madaling panahon kung gusto mong matapos ang term mo hanggang twenty twenty-eight. Kung gusto mong maging matatag ang iyong gobyerno hanggang twenty twenty-eight, makakakuha ka ng malakas na suporta sa taong bayan ah, pagka nasundan ng pag, ah, makikitang may makukulong sa rehas na bakal ang mga kurap. Maganda at tinanggap na ng taong bayan yung ginawa mo, inexpose mo ito at pinaimbestigahan mo, nagpapatunay na hindi mo ito kinonsente at hindi ka kasama rito kasi common sense yan, kung kasama ka sa korupsyon, hindi mo ito i-expose. Ito yung sinasabi ng mga Duterte supporters eh. Kasama ka raw. O eh, kaya ka, ipatunayan mo. Kaya nga in-expose mo ito dahil hindi ka kasama, di ba? Yun ho yung maliwanag dyan. Okay? Sige po, any comment, malaya po kayo. At related pa rin sa ating gobyerno, kahit anong gawin ng mga anti-Marcos, Duterte supporters, ng mga rally, ginawa na nila Luzon, Visayas, Mindanao, tatlong taon na sila nagrarally. Ah, ilang beses na sila nanawagan ng people power, hilaw na hilaw ang people power dito at sa abroad kasi kulang sa power, kulang sa manpower, kaya ho, walang nangyayari. Ang ibig sabihin lang nito, meron silang problema rin. Kasi nga, ang gusto nila, palitan si Pangulong Marcos at ilagay si Sara Duterte. Ang problema at ayaw nilang aminin, pero lutang at malinaw pa sa sikat ng araw, si Sara Duterte may kaso rin, may problema rin sa korupsyon. Yung public trust sa kanyang opisina at sa kanya, may problema rin siya. Kasi yung C D F, ah, Confidential Fund, Intelligence Fund, hindi pa rin niya maipapaliwanag until now. Hindi pa tapos yung akusasyon na yan. Tapos sa Kongreso na impeach siya, sa Senado hindi pa.
Okay? Pagkatapos yung kanyang kapatid, yung kanyang kuya na si Pulong Duterte ng Davao City, unang distrito, hindi pa rin po naipapaliwanag at nakukumbinsi ang taong bayan saan niya dinala ang fifty-one billion pesos na nakuha niya nung panahon ni Duterte ng kanyang ama na kinumpirma yan ni Undersecretary Cabral. Tama ba yan? Cabral, yung dating Undersecretary ng D P W S, na siya daw ho ang alam daw niya na mayroong ibinigay talagang fifty-one billion project o piso, ganyang kalaking pera sa unang distrito ng Davao. Pero binabaha pa rin. Hindi pa rin ganong kalaki ang development. Hindi pa rin maunlad na maunlad ang, ang, ang unang distrito ng Davao. Samantala kung totoo na ginamit yung fifty-one billion, maunlad na yan. Napakalaking pera niyan sa isang distrito. O ano nangyari? So yan po yung mga basihan. At yung karakter, ugali, pananalita, attitude ng mga Duterte, kung gano'n ang style, wala talagang matinong Pilipino. Kung matino kang Pilipino, bakit ka sasama sa kanila? Sawa na tayo sa anim na taon na puro pagmura, manlalait sa kapwa ang ginawa ng Duterte. Puro pagyayabang na kayang-kaya niyang durugin ang kahit sino. Pero nung mahuli na at nadala sa I C C, biglang bumait. Pero yung kanyang mga anak at pamilya, ganun pa rin katindi ang mga sinasabi. So madalit sabi, meron kayong bagahe, mga D D S. Ang bagahe nyo ay yung problema ng mga Duterte mismo sa taong bayan. Tapos pipilitin nyo, tanggalin si Pangulong Marcos, ipapalit nyo yan. Sino sasama sa inyo? Yan ang dahilan kung bakit hindi dumadami ang inyong manpower sa mga rally. Pakaunti ng pakaunti. Mas marami pa ang pulis kaysa inyo. Dumadami lang kayo dahil kasama nyo vlogger. Pero hindi naman yan sa inyo ang loyalty. Hanap buhay lang ginagawa ng mga yan. So, ayan po. Magpakatotoo na tayo. Ayaw ko na ipakita ang video. Baka ba insulto pa kayo. Talagang kakarampot na kayo. Kasi nga, mabigat yung dala-dala nyo. Hindi bagay sa inyong mga demand. Yan ang inyong dapat naintindihan. Kung